Gaya ng ibang pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings, sinubukan din ni Emily na abutin ang hustisya sa korte. Ngunit bigo silang makamtan ito. Naniniwala si Emily na fall guy lang ang kinasuhan sa pagkamatay ni Eme.
Kasi alam ko naman na talagang hindi yun ang pumatay. Tapos doon naman sa anim, dinismiss yung kaso. Kasi sinabi nila, yung testigo namin ay patay na. Yun, ganun. Umabot ng 2 taon yung hearing-hearing namin. Tapos, iba-iba rin yung attorney namin.
Sa pagtatapos ng termino ni Duterte, tinatayang 30,000 ang namatay sa ilalim ng war on drugs ayon sa human rights groups. Kasama dito ang vigilante-style killings. At sa mga ito, tinatayang 122 ang mga bata.
Eh bakit kailangan rin nilang pumatay ng tao na hindi naman lahat ng pinatay nila ay nagdodroga? Karamihan nga mga bata ay mga inosente.
Yun nga, nangyari nga. Namatay yung bata, tinamaan yung bata. Talagang, for me, for us, shit happens.
Ayon kay Emily, talo ang tulad nilang kapos sa buhay sa sistema ng gera kontra droga.
Kung adik daw yan, dapat ginagamot. Tapos kung kriminal, ikinukulong, hindi dapat pinatay. Doon ko nakita na ganun pala kahalaga ang buhay ng isang tao. Kung adik ay dapat dinadaan sa tamang proseso, hindi agad-agad papatayin.
Kasama ang ibang pamilya ng mga biktima ng EJK, patuloy na tumitindig si Emily para makamit ang hustisya. Hindi lang para kay Eme, ngunit para sa lahat ng mga pamilyang naulila.
Tumutulong na rin ako sa mga ibang families na naging biktima ng war on drug. Tapos eto, nagpapatuloy kami sa panawagan sa kalsada, nagrarally kami para matigil yung patayan. Yung layunin ko bilang isang nanay, hindi ako papayag na kagaya ng mga ibang nanay na umiyak, ililibing lang yung pamilya nila, ganun lang mangyayari. Ako hindi ako pumayag. Gusto ko talaga na mabigyan ng hustisya yung nangyari sa anak ko. Eto na, maganda naman yung kinahinatnan ng panawagan namin.
Option kasi sana yon ng isang member country.
Sabi ko nga, hindi naman ako nawawalan ng pag-asa.
Sabi nga eh, dapat pala umatras din siya o kumalas sa Interpol. Hindi niya naisip yon.